Maituturing ang hakbang ni Speaker Bojie Dy the third ang pagpasa ng mga ebidensya sa Independent Commission on Infrastructure na patunay sa kanyang pangako na bigyang suporta ang komisyon sa gagawing investigasyon hinggil sa mga maanumalyang flood control projects. Ang buong detalye ihahatid ni Kate Renya.
Personal na iniabot ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa opisina ng Independent Commission on Infrastructure o I C I ang mga dokumentong nakalap mula sa pagdinig ng House Infrastructure Committee na nagsagawa ng investigasyon sa mga isyu ukol sa flood control projects. Ayon kay Bicol Saro Party List Representative at Committee on Public Accounts Chairperson Terry Ridon, partikular na mga dokumentong isinumite ay ang mga litrato, financial statements at ang mga litrato na ibinahagi ni na-dismiss D P W H Bulacan First District Engineer J P Mendoza at Assistant Engineer Bryce Hernandez sa isinagawang pagdinig ng InfraComm. Bilang lider ng Kamara, nagpapakita ng commitment ang ginawang aksyon ni Speaker Dy sa pagbibigay sa suporta sa I C I na manguna sa investigasyon sa kontrobersiyang ito. Tiniyak naman ni Representative Ridon na makikipagtulungan ang InfraComm ng Kamara sa I C I.
I think the chairs of the three committees had basically agreed na tumatakbo na po yung pong I C I. I think it is best uh, to make a decision that we have to suspend and uh, cooperate na lang po with the I C I. We trust that through its work, the I C I will be able to ensure transparency, that it will be able to ensure accountability, and most important of all, that it will be able to ensure justice.
Binuo ang I C I sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior para magsiyasat ng mga maanumalyang proyekto para sa flood control na pinagmumulan ng korupsyon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.